Maagang monster block ni Rhenz Abando, puro steal pa ang ginawa ni Lakay. At Rhenz Abando, binigyan pa ng two-handed at one-handed dunk ang kalabang Koreano. Anyang Red Boosters kontra sa Ulsan Mobis Phoebus. Nalaglag sa ikatlong spot ang team ni Rhenz Abando, habang pangatlo sa huli ang Mobis Phoebus. Maagang nagtala ng five to zero run ang Phoebus sa unang frame, isang tres at puntos sa ilalim ang ginawa ng mga lokal ng Phoebus. Habang six minutes mark na nang makapagtala ulit ang Anyang ng puntos, galing pa yan sa kanilang import, mula sa drive sa shaded area. Under five minutes, Rhenz Abando monster block. Maagang pinakitaan ni Rhenz ang Phoebus ng mahigpit na depensa, malaking bantayan para sa Phoebus, para magkaroon ng pag-aalangan na tumira mula sa ilalim. Kaya sinasamantala ng local big man ng Phoebus na tumira sa ilalim habang nasa ibabaw ang pagbabantay ni Rhenz. Sa three minutes mark, Rhenz Abando driving to the paint. Nakapagtala pa ng and one play itong si Lakay. Sa huling segundo nakapagtala pa ng puntos sa ilalim ang Phoebus, kaya naman akyat sa anim ang kalamangan. Pagpasok ng second quarter, balik muna sa bench si Rhenz Abando, kaya naman local muna ang gumawa. Sa five minutes mark nga ng second quarter, isang tres ang binitawan ng local ng Anyang. Tabla na ang laban sa score na twenty-three to twenty-three. Pagbaba sa three minutes, unti-unti nang lumalayo ang score ng Anyang, nadagdagan pa yan mula sa buzzer beater na ito. Bago matapos ang second quarter, another buzzer beater mula sa drive na ito ng kanilang import. Sa third quarter, mainit ang import ng Phoebus, nagkaroon pa ng turnover ang Anyang, easy four points tuloy yan para sa Phoebus. Sa eight minutes mark, Rhenz Abando nakakuha ng steal, binigyan pa ng one-handed dunk ang kalabang Koreano. Nasundan pa yan ng and one play ng import ng Anyang. Under three minutes mark ng third, Rhenz Abando another steal. Dahil dyan isang malupet na two-handed dunk ang pinakita ni Rhenz Abando. Grabe ang pinapakitang bilis at magandang performance ni Rhenz Abando. Bago matapos ang third quarter, nagpakawala pa ng tres ang lokal ng Anyang, magang-magana ang kalamangan nila Rhenz Abando. Sa fourth quarter, nakuha agad ng Phoebus ang opensa, at sa eight minutes mark, Rhenz Abando stick back para sa mintis ng isa pang import ng Anyang, buti na lang at nasa ilalim si Lakay. Nagtuloy-tuloy pa ang puntos ng Anyang, sunod-sunod na rin ang tres na binitawan nila, sa huli panalo ang Anyang Red Boosters, nagtapos ang laban sa score na fifty to seventy-six. Solid ang performance na pinakita ni Rhenz Abando. Nagtala siya ng score na ten points, five rebounds, two block at two steals.